Tao po.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Andito na po yung order nyo, ma'am. Tao po. Pizza po. Tao po. Tao po.
ten.
May tao po ba dyan? Ah, ma'am, yung order niyo po.
Hindi mo ba alam na late ka ng ten seconds?
Eh, ma'am, limang minuto na nga ako na nakatok sa inyo, hindi kayo lumalabas eh. Ayun na lang ho yung hinahabol ko eh.
So ginagawa mo akong sinungaling.
Hindi naman ho, ma'am. Kasi kanina pa ako nag-iintay dito sa labas, hindi ko kayo lumalabas eh.
At ginagawa mo pa akong bingi. Excuse me. Alam ko ang oras ko. Kaya huwag mo akong ginagawa ng kwento. Kung hindi, baka marip man nagtatrabaho o kaya ipapulis kita.
Ako, wag naman ho, ma'am. Ito na lang ho yung trabaho ko eh. Wag, na- wag naman po kayong ganyan.
Kung gano'n naman, madali lang ako kausap. Hindi ko yun babayaran dahil late ka.
Nak naku, ma'am. Binayaran ko na ho to, ma'am. Tsaka wala po akong pang-abono.
O sige, tatawag ako ng pulis. Okay?
Ma'am, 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 wag po, ma'am. At, at tsaka, ma'am, sobrang ulan po sa labas, oh. Sobrang baha po. Sayang naman din po yung gas ko papunta dito.
So ano? Poproblemahin ko pa kung bakit umulan? Bakit? Hawak mo bang mundo para patigilin yung ulan at pumunta ka dito? Siyempre trabaho mo yan. Palibasa ko yung mahihirap, puro na lang dahilan. So ano? Pagbabayarin mo pa ako?
Ma'am, kailangan ko po talaga ng pera.
No, hindi ko ito babayaran. Akin to. Umalis ka na! Good morning, ma'am.
Good morning.
Tinatawag niyo daw po ako?
Ay, oo, kasi kumusta ang ating business?
Okay naman po.
Okay ba?
Tsaka marami naman tayong customers. Pero ma'am, parang hindi pa po sapat yung mga delivery boy na hinired mo.
Hindi. Maraming bago ngayon na mga delivery boy. Marami. Siguro nasa ten or fifteen. Kaya nga rin kita pinatawag, ibibilin ko sa'yo na uh, yung mga staff natin ay pakisamahan nyo ng maayos.
Eh ma'am, sure ka po ba sa mga kinuha mo na may mga experience? Eh baka naman mahirapan ako dyang magturo, mag-train. Baka mga pasaway yan.
Eh, yun naman eh, sa umpisa lang pagka ano matututunan naman nila yon. Oo naman, maaayos naman kausap.
Baka maayos ng kausap, pero yung trabaho palpak.
Eh, bahala ka na ha, at ako'y may babayaran sa B I R.
Oh, sige na. Bumalik ka na sa trabaho mo. Ah, pakiasikaso mo na lang yung mga bagong empleyado, ha?
Noted.
Sige, thank you.
Okay, next! Oh, anong marireport mo ngayon? Akala ko natanggal ka na. Wow, himala. Paano mo nagawa yun? Palpak sa trabaho ng ilang beses, pero andito pa rin, nasa harapan ko.
Ma'am, wala naman akong kasalanan. Kayo po yung may kagagawan nun.
Di ba ilang beses ko sa'yo sinabi na huwag mo akong ginagawang sinungaling? At huwag na huwag mo akong gagawa ng kwento.
Di, di po akong taong sinungaling, ma'am. Tsaka marangal po ako nagtatrabaho.
Well, dapat lang maging marangal yung tinatrabaho mo. Kasi nandito ka sa malaking company na isa sa sikat dito sa Pilipinas.
Alam ko naman ho yun, ma'am eh. Pero sana maging tama po yung trato niyo sa mga rider.
Paano magiging tama yung trato ko sa isang katulad mo? Bukod sa mahirap na, bukod sa tanga, sinungaling pa.
Grabe naman kayo, ma'am. Napakataas ng tingin niyo sa sarili niyo.
Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ko na magiging maikli ang panahon mo dito sa company to. Kasi gagawa ako ng paraan para matanggal ka.
Sana ho, ma'am, matupad yung mga gusto mo.
Talagang tutuparin ko. At well, nagtatangka lang din ako. Hindi ba nagba-background check tong company? Kasi nakapasok yung isang katulad mo na mukhang kriminal na bagong laya. Tignan mo, ang dami mong tato. At alam ko, tinatakpan mo lang dyan sa long sleeve mo.
Grabe naman kayo manghusga, ma'am. Hindi porket marami akong tato, kriminal na ako.
So anong tawag ko sa'yo? Tattoo artist? Excuse me. Huwag mo akong gawin tanga. Na katulad mo. Umalis ka sa harap ko. Hindi kita kailangan. Next!
Oh, anak, kumusta ka?
Ah, uh, ako lang naman, mami. Ikaw, mukhang ginabi ka na.
Oo, kakapagod. Nagbayad ako ng B I R. Okay lang mga deliver mo.
Ah, uh, okay naman, mami. Tsaka, kahit nakakapagod, masaya kasi kumikita ako.
Hmm. Pero ibig ko naman sabihin sa'yo, ba't gusto mo pang mapagod ng ganyan? Pang mag-umpisa, talagang dun sa pinaka mababa, ano? Pwede naman sa opisina ka na eh.
Alam mo ko si Mami, ayoko ng ano eh. Nasa taas agad ako. Mas gusto ko yung nagsisimula muna ako sa baba bago ako umangat. Alam mo yon, yung tipong nararanasan mo lahat ng hirap.
Hmm, sabagay, mas maganda yung iniisip mong yan. Ang inaalala ko lang ikaw kasi nga, napapagod ka.
Nako, Mami, malakas tong anak mo, ano ka ba?
<laughs>
Kayang-kaya ko yung mga trabaho dyan. Yun lang, napakasimple. Tsaka pala, Mami, may gusto sana ako sabihin sa'yo eh.
Hmm.
Pwede ba sa susunod kong deliver, sumama ka sa akin?
Oo. Okay lang.
Ma mabuti po kung gano'n.
Bonding tayo mag-deliver. <laughs> Sige, sige.
One, two,
Tao po! Tao po!
four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Tagal na naman lumabas. Tao po! Ma'am? Ma'am?
Ano? Late ka na naman.
Ay, ma'am. Kanina pa ho ako katok ng katok eh. Ngayon lang kayo ulit lumabas.
Alam mo, nagsasawa na ako sa mga dahilan mo na pabalik-balik. Wala na bang iba? Naririndi ako?
Eh kayo, ma'am. Hindi ba kayo nag-asawa na makarinig ng katok ko?
Well, hindi. Bakit? May reklamo ka ba?
Oo, ma'am. May reklamo ako.
Hoy, huwag mo akong kakalabanin. Kilala mo ako. At mabilis lang kitang mapatanggal sa trabaho mo.
Ba? Bakit, ma'am? Tingin niyo ba mataas na kayong tao?
Bakit naman hindi? Ako mayaman, may trabaho marangal, at mataas ang posisyon ko. Ikaw, ano ka? Mahirap, delivery boy, at dugyot pa.
Alam niyo, ma'am, sa pag-uugali niyong ganyan, hindi ka magtatagal sa trabaho kung anong meron ka.
Huwag mo akong pinagbabantaan. Tandaan mo, ako pa rin ang boss mo. Kaya akin na yan. Hindi ko ito babayaran.
Ito pala yung gustong ipakita sa akin ng anak ko. Kaya pala niya ako isinama mag-deliver.
Wait lang. Anong, anong anak niyo?
Ano ko si M C?
Wait lang, ma'am. May anak kayong mahirap na pinapasok niyo lang sa company niyo para matustusan yung pangangailangan?
Dahil gusto niyang magsimula sa mababa.
Siya ang may kagustuhan niyan. Okay na rin. At least nakita ng anak ko kung paano ka magpalakad sa staff natin. Di ba yan ang bilin ko sa'yo? Yung pakikipagkapwa mo?
Alam mo, Mami, yung mga ganitong tao, dapat hindi to binibigyan ng mataas na posisyon sa opisina eh.
No? Tama. Ilang beses mo na ginagawa yan? Yung kinakaltas mo yan sa sahod ng nag-deliver sa'yo.
Alam niyo, Mami, isang buwan ako lagi nagde-deliver dito gabi-gabi. Tatlong box palagi in-order niyan. Tapos yan, hindi ako binabayaran.
Ma'am, ano ba? <laughs> Eh, parang pabonus nyo na lang to sa akin. Siyempre, under pressure po ako lagi dito sa opisina. Ang dami niyong pinapagawa, wala man lang pasnak. Kaya dito na lang ako bumabawi.
Kaya pala, natutuwa kang kumain ng walang bayad, no?
Di ba, Mami? Ang kapal ng muka.
M C, magkano na naaabono mo? Ikakaltas natin sa sweldo niya.
Mga thirty K na, Mami.
Eh, naku, ma'am. <laughs> Eh, naku, huwag niyo na po ikaltas. Eh, hindi ko alam anong gagawin. Pero, ma'am, please, huwag niyo po akong tatanggalin sa trabaho, ha?
Ay, hindi. Hindi naman kita tatanggalin sa trabaho. Yun ay kung gusto mo na ikaw ngayon ang magiging delivery girl. Ano? Iaakyat ko na yung anak ko sa posisyon na dapat para sa kanya.
Tama po, ma'am. Eh, hindi yung bagay sa akin. Tsaka, <laughs> nakapagtapos ako, marami akong experiences sa mga opisina na trabaho. Tapos, ibabagsak niyo ako sa pag-deliver?
Alam mo, huwag ka na magpaliwanag. Mami, decision mo na masusunod.
Tama lang yun sa'yo, lalo sa sama na ugali mo. Anak, bukas, ikaw ang papalit sa posisyon niya. Ako na ngayon ang masusunod, M C. Hindi na pwede ang deliver-deliver mo. Bukas, ikaw na ang operations manager.
Pero, ma'am, hindi ko po talaga kaya maging delivery girl.
Buo na yung desisyon ko. Yun ay kung gusto mo yung trabaho mo. E di mag-delivery girl ka. Kung hindi naman, walang problema. Take it or leave it. Tara na, M C. Nasasayang ang oras natin dito.
Hoy! Ito na. Kinuha. Ah, sir. Pinatawag niyo daw po ako.
Oo. Gusto ko lang sabihin sa'yo na anong pakiramdam na pinagpapagudan mo yung pera.
Siyempre po. Nakakapagod.
Di ba? Kahit nakakapagod yung trabaho na to. Alam mo, mas maganda pa rin yung kumikita ka ng parehas kaysa nandudugas ka ng tao.
Eh, sir.
Sorry na po sa nagawa ko sa inyo. Tsaka pinagsisisihan ko naman po yung lahat eh. Sana nga hindi ko na lang yung ginawa para maganda pa rin yung trabaho ko hanggang ngayon.
Alam mo, Eden, sana naging aral sa'yo ito. Tsaka, huwag ka agad manghuhusga ng tao at nakawan yung sarili mong kumpanya.
Opo sir, naiintindihan ko po.
Okay. Back to work.